Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Sara at Curly Discaya sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure sa flood control scandal. Ang mag-asawa ang may-ari ng construction companies na nakakuha ng pinakamaraming kontrata ng infrastructure projects sa gobyerno. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure Executive Director Kit Hosaka, karapatan ng mga Discaya na magdesisyon kung makikipagtulungan o hindi sa komisyon. Hindi rin ito nangangahulugan na walang pangil ang ICI sa mga pinapatawag nitong mga personalidad.
It doesn't expose any weakness on the part of the commission because, as I said, we were able to get information regardless on who or from which source it may be.
Inihayag ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon na handa siyang makipag-usap at makipagtulungan kay Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste. Ito ay matapos sabihin ng mambabatas na mayroon umanong appointee si Secretary Dizon na may koneksyon sa mga contractor. Ayon sa kalihim ng DPWH, mahalaga na maibahagi ng mambabatas ang kanyang nalalaman dahil malaking tulong ito sa ginagawang paglilinis at pagsasaayos ng hanay ng ahensya.
Kung meron siyang specific, ang commitment ko sa kanya at sa lahat ng ating mga kababayan, dahil na rin sa direktiba ng Pangulo na siguraduhin luminis na finally itong DPWH, tatanggalin ko po yung taong yun immediately. At kung kinakailangan, kakasuhan ko pa taong yun.
Hosaka, posibleng gawin ito ng BOC sa mga susunod na linggo. 13 mga mamahaling sasakyan ng mga Discaya ang nakitaan anya ng kakulangan sa mga kaukulang dokumento.
In a couple of weeks, I think, upon, according to Commissioner Nepomuceno, they're just going through the process of approvals with the DOF, and they will be auctioning this off. So in that case, there will be an immediate recovery with regard to these cars, no? Yung once mabenta na yung mga auto niya.
Ngayong araw nakatakda ang interagency meeting ng Independent Commission for Infrastructure kasama ang Department of Health, Department of Education at Department of Agriculture. Mag-aalas 9 ng umaga nang dumating si Department of Health Secretary Teodoro Herbosa para sa nasabing meeting. Ayon sa kalihim, ang pagpapatawag sa kanya ng komisyon ay may kaugnayan sa ginagawang pag-iimbestiga ng kagawaran sa Super Health Centers sa bansa.
Pinatawag ako because nabasa nila sa newspaper yung ginagawa kong mga investigation sa iba't ibang super health center sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So because of that, tinawag ako and they said to me three things. Number one, sabi nila, continue this investigation and whatever I find to submit to them. And number two, sabi nila, whatever support I need from them, pwede daw ako bigyan ng suporta in terms of the investigations I'm doing about infrastructure projects.
Nilagdaan ngayong araw ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan at U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang cooperation program sa pagitan ng dalawang bansa sa BRP Gabriela Silang ngayong araw. Nagkakahalaga ng 140 million pesos ang programang ito para sa mas maigting na maritime cooperation sa Indo-Pacific region. Nakapaloob sa kooperasyong ito ay ang i-offer na 110 courses kasama ang technical at vessel operations upang magkaroon ng mga bagong instructors sa PCG. On-the-job training sa US Coast Guard Training Centers at assistance mula rito para sa maintenance program naman ng PCG. Ayon kay US
Patuloy na nakakonfine sa labas ng Davao Oriental Provincial Medical Center ang mga pasyente. Isang linggo matapos ang dalawang magkasunod na malakas na lindol noong Biyernes. Upang maingatan ang mga pasyente, inilikas muna sila sa loob ng ospital o mula sa loob ng ospital at pansamantalang nakasilong sa mga tent sa labas. At kahit pa mainit ang panahon, mas pinili rin umano ng mga pasyente na manatili sa labas kesa paulit-ulit na ilikas tuwing may lindol o aftershocks. Sa ngayon ay wala pa umanong go signal mula sa engineering department na ligtas na ulit gamitin ang ospital at pwede nang pabalikin sa loob ang mga pasyente. Ella, sa
Ella, bahagyang nagkaroon ng aktibidad ang Bulkang Mayon ngayong araw. Sa latest bulletin ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, October 17, ay nakapagtala ng isang rockfall event o ang pagguho ng bato mula sa Bulkang Mayon. Bagamat nananatili sa alert level 1 ang bulkan o ang tinatawag na low level unrest ay patuloy na pinag-iingat ang ating mga kababayan na malapit sa dalisdis ng bulkan. Samantala, nakapagtala din ng 519 tonelada ng sulfur dioxide flux o SO2 kada araw ang inilalabas ng Bulkang Mayon at may katamtamang steam plumes na napapadpad sa kanluran at hilagang kanluran. Hindi pa rin inaalis ng PHIVOLCS ang mga posibilidad ng biglang pagputok o phreatic explosion, rockfall events at at pagdaloy ng lahar, lalo na kung tuloy-tuloy ang mararanasang malalakas na pag-ulan. Nananatiling bawal ang pagpasok sa loob ng 6 km permanent danger zone at pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Wala namang naitalang volcanic earthquake sa Mayon Volcano sa nakalipas na 24 na oras.
Bahay.
At yan muna ang latest.
Ayon sa DHSUD CAR, malaking tulong ang pakikipagtulungan ng CREBA upang makahanap ng lupa at mapabilis ang pagpapatayo ng mga bahay sa rehiyon. Magkatuwang ang gobyerno at private sector sa pagtugon sa mahigit 139,000 backlog sa pabahay sa Cordillera. Sa pagbubukas ng National Shelter Month Summit sa Baguio City, sinabi ni DHSUD CAR Regional Director Antoinette Anaban na malaking ambag ang mga real estate groups tulad ng CREBA sa programang ito.
Maganda po talaga yung collaboration and partnership with CREBA. Like yung nangyayari ngayon nga na CPD seminar, they are there supporting us. Actually, pag DHSUD lang talaga, we lack resources. And alam natin na sa mga programs natin and the projects na gusto nating i-achieve or i-accomplish for the Cordillera or for the city of Baguio, wala po tayong budget sa DHSUD. So the CREBA is there na willing naman to shell out the resources to us.
City Center.
Meron tayong update regarding kay Tropical Depression Ramil. Nabuo po ito kaninang alas 2 ng madaling araw. As of 10 in the morning naman ay huli itong namataan 760 kilometers na lamang po sa may silangan ng Virac, Catanduanes. Ito ay bahagyang lumakas from 45 kph, naging 55 kilometers per hour po ito malapit sa gitna at may pagbugso hanggang 70 kilometers per hour. At kumikilos po southwestward or patimog kanluran at 25 kilometers per hour. Base po sa ating latest animation, wala pang direktang epekto itong si Bagyong Ramil, subalit yung trough o yung outer portion nitong bagyo ay nakakaapekto na dito sa may Bicol at sa may Eastern Visayas, habang patuloy pa rin yung mga pag-ulan for today over the eastern sides of other areas pa in Luzon dahil pa rin yan sa easterlies o yung hangin po galing sa may silangan. Base po sa pinakahuling track ng PAGASA, inaasahan within the next 24 hours po westward or pakanluran po ang movement nito. So ibig sabihin talaga ay direkta po itong makakaapekto po dito sa may Kabikulan. Magkakaroon ng close approach dito sa may northern and eastern Samar pagsapit po bukas ng umaga. Then pagsapit naman ng tanghali hanggang hapon, magkakaroon po ng landfall dito sa may Kabikulan. So maaaring magkaroon ng landfall ng mga dalawa o tatlong beses, depende po dun sa mga isla na tatamaan nito, lalo na sa may Catanduanes, sa may eastern coast po, sa mga eastern islands ng Camarines Norte and Albay. Then afterwards, magkakaroon din ng close approach po pagsapit po ng gabi dito sa may Camarines Provinces and Quezon Province. Pagsapit naman po